Panginoon naming Diyos, Ama ng walang hanggang kabutihan at awa, itinataas namin sa iyo ang aming mga puso sa sandaling ito. Nagpapasalamat kami sa buhay na iyong ipinagkakaloob, sa pananampalatayang nagpapalakas sa aming espiritu, at sa bawat pagkakataong maging mas malapit sa iyo. Hinihiling namin, Ama, na balutin mo kami ng iyong kapayapaan, kagalakan, at matatag na pag-asa na magpapanatili sa amin kahit sa panahon ng pagsubok. Naway bukas ang aming mga puso sa iyong presensya, at ang bawat salitang aming babasahin at pagmumuni-munian sa debosyonal na ito ay maging kaaliwan sa aming kaluluwa, na magdadala ng panibagong inspirasyon at lakas. Alam mo ang aming mga laban, ang mga pagdurusang aming dinadala, at ang mga kawalang kasiguraduhan na nasa paligid namin. Tulungan mo kaming lubusang magtiwala sa iyo, isinusuko ang bawat aspeto ng aming buhay sa iyong mga kamay, sapagkat alam naming ikaw ang Diyos ng pag-asa at hindi mo kami iiwan. Hinihiling din namin na ang iyong salita ngayon ay magpanibago ng aming pananampalataya at turuan kaming mamuhay ng isang buhay na masagana sa espiritualidad. Naway matutunan naming sumagana sa pag-asa, gaya ng pagtuturo ni Pablo, at naway ang pag-asang ito ay maging liwanag sa aming landas. Bigyang inspirasyon mo kaming lubusang magtiwala sa iyong kapangyarihan at pag-ibig upang mamuhay kami sa kapayapaan, kagalakan at pananampalataya. Naway sumaatin ang Espiritu Santo, patnubayan kami, at palawakin ang aming pang-unawa, upang aming masimulan at maisabuhay ang bawat karunungan ng iyong salita. Naway mabago kami sa bawat araw, upang maging mga buhay na salamin ng iyong pag-ibig. Amen. Ngayong araw, magnilay tayo sa mga salita ng apostol na si Pablo para sa mga taga-Roma, isang malalim na talata na nagpapakita ng parehong dasal at pangako. Sa kaniyang liham sa mga taga-Roma, inaanyayahan tayo ni Pablo na hanapin ang Diyos bilang tunay na pinagmumulan ng pag-asa at kapayapaan. Malalim niyang naunawaan ang kahalagahan ng mga ito para sa ating buhay espiritual, lalo na upang ating harapin ang mundo ng may tapang at pananampalataya. Ngayon, buksan natin ang ating mga puso sa mayamang at nakaka-inspirasyong salita ng Diyos. Mga taga-Roma, Kabanata 15, Talata 13. Naway puspusin kayo ng Diyos ng pag-asa ng buong kagalakan at kapayapaan sa inyong pananampalataya sa Kanya, upang kayo ay sumagana sa pag-asa sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. Salita ng Panginoon, salamat sa Diyos. Sa talatang ito, itinuturo sa atin ni Pablo, sa kanyang malalim na espiritualidad, ang isang mahalagang bagay tungkol sa papel ng pag-asa sa ating paglalakbay kasama ang Diyos. Tinukoy niya ang Panginoon bilang Diyos ng pag-asa, isang pahayag na may malaking kahulugan, ipinapakita na ang pag-asa na nais ni Pablo para sa atin ay hindi karaniwang pag-asa, kundi isang pag-asang nagmumula sa Diyos mismo. Hindi natin pinag-usapan ang panandaliang optimismo o mababaw na paniniwala na magagawa ng mga bagay na mapabuti sa sarili nito. Ito ay isang matibay at pangmatagalang pagtitiwala na nakabatay sa mismong kalikasan ng Diyos, sa kanyang katapatan at wagas na pag-ibig.
Binabanggit din ni Pablo ang salitang sumagana sa pag-asa at sinadya niyang gamitin ang salitang ito. Kapag may bagay na sumasagana, ibig sabihin ay sobra-sobra ito, hindi kayang pigilin. Ipinapakita niya na ang pag-asa na nagmumula sa Diyos ay mayaman, na hindi lamang tayo pinupuno, kundi umaapaw at nagiging biyaya para sa iba. Ninanais ni Pablo na tayo ay maging mga daluyan ng pag-asa para sa sanlibutan, lalo na para sa mga hindi pa nakakakilala sa kapayapaan ng Diyos. Ipinapaalala din niya na ang pag-asang ito ay makakamtan lamang sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. Ibig sabihin, hindi ito dahil sa ating sariling lakas, kundi sa biyayang natatanggap natin mula sa Espiritu. Nauunawaan ni Pablo na sa ating pagtitiwala sa Diyos, tayo ay napupuno ng kagalakang hindi umaasa sa mga pangyayari at kapayapaan na hindi nakabatay sa panlabas na kalagayan. Ilang beses na ba tayong nasa mga sandali ng pagdududa at pag-alala? Ilang beses na tayong nagtanong kung makakaya ba nating lagpasan ang mga balakid sa ating landas? Ipinapaalala sa atin ni Pablo na sa ating pagtitiwala sa Diyos, hindi natin kailangang dalhin ang mga bigat na ito ng mag-isa. Maaari nating ipagkatiwala sa Panginoon ang ating mga alalahanin, tiwala na bibigyan niya tayo ng kapayapaang ating hinahanap. Hinahamon tayo ni Pablo na mamuhay ng isang buhay na magiging patotoo ng pag-asa sa Diyos. Sa isang mundong puno ng kawalang pag-asa, kawalang katiyakan, at takot, tinatawagan tayo upang maging mga tagapagdala ng matatag at matibay na pag-asa. Nais niya na, sa ating paligid, makita ng mga tao ang kapayapaan at kagalakang nagmumula sa isang buhay na nakaangkla sa Diyos, kung saan ang bawat hakbang ay ginagabayan ng Espiritu Santo. Ang sikreto ng buhay na ito ay ang pagtitiwala, ang matibay na pananampalataya sa Diyos. Kapag inilagak natin ang ating pagtitiwala sa Kanya, tayo ay napapanibago at napapalakas. Paano natin maisasabuhay ang mensaheng ito sa araw-araw? Una, mahalagang maunawaan na ang pagtitiwala sa Diyos ay hindi agad-agad na nabubuo. Ito ay hinuhubog sa pamamagitan ng isang tuloy-tuloy at malalim na relasyon sa Panginoon. Maaari nating simulang lumikha ng ugaling ilapit sa Kanya ang bawat sitwasyon na bumabagabag sa atin, bawat bahagi ng ating buhay na nagpapadala sa atin sa kawalang katiyaka. Sa halip na subukan nating lutasin ang lahat ng mag-isa, maaari nating ilagak sa Diyos ang ating mga hamon, na may kasiguraduhan na laging nasa tabi niya tayo. Pangalawa, tinutukoy ni Pablo ang kapayapaan at kagalakang nagmumula sa Diyos. Madalas nating hanapin ang kapayapaan sa mga maling lugar, sa mga material na bagay, sa pag-apruba ng ibang tao, o maging sa tagumpay sa trabaho. Ngunit ang tunay na kapayapaan ay tanging matatagpuan sa Diyos. Sa mga sandali ng pananalangin at pagmumuni-muni, maaari tayong humiling na punuin niya ang ating puso ng kapayapaang ito, at patuloy na ipaalaala na siya ang may kontrol sa lahat ng bagay. Sa halip na hayaan natin na ang mga pang-araw-araw na hamon ay magnakaw ng ating katahimikan, maaari nating itatag ang ating sarili sa pangakong ang Espiritu Santo ang magbibigay lakas at gabay sa atin. Isa pang paraan upang maisabuhay ang pag-asang ito ay ang pagiging mapagpasalamat. Sa tuwing magsisimula tayong magpasalamat sa Diyos sa lahat ng biyayang natanggap, kahit sa maliliit na bagay, napupuno ang ating puso ng kagalakan. Ang pagpapasalamat ay isang paraan ng pagkilala sa presensya ng Diyos sa bawat sandali ng ating buhay. Simulan ang araw mo sa pasasalamat sa bawat pagpapala, at hayaan mong ang pasasalamat na ito ang pumuno sa iyong puso ng kapayapaan. Lagi nating tandaan, tayo ay tinawag na mag-apaw sa pag-asa. Ibig sabihin, ang pag-asang natanggap natin mula sa Diyos ay hindi lamang para sa atin. Ito ay isang bagay na dapat ibahagi. Sa ating mga pakikipag-ugnayan, maaari tayong maging tagapagdala ng pag-asa. Baka mayroon tayong kakilalang dumaranas ng mahirap na yugto. Maaari tayong maging isang kaibigan, magbigay ng kaaliwan, at mag-abot ng tulong. Maaari tayong manalangin para sa taong iyon at kung maaari, ibahagi ang talatang ito ni Pablo, upang maipakita na nais ng Diyos na ang lahat ng kanyang mga anak ay mamuhay ng puspos ng kapayapaan, kagalakan at pagtitiwala. Kapag isinabuhay natin ang mga prinsipyong ito, tayo ay nagiging liwanag sa mundo. Nakikita ng mga tao sa atin ang isang natatanging bagay, isang kagalakang hindi natitinag, isang kapayapaang lampas sa pang-unawa ng tao. At sa ating pagiging saksi ng kapayapaan at pag-asa, tunay na naipapahayag natin ang pag-ibig ng Diyos at natutupad ang ating layunin bilang mga Kristiyano. Ngayon, buksan natin ang ating mga puso sa panalangin. Naway ang mga panalanging ito ay sumasalamin ng ating pagtitiwala sa Diyos at ng ating pagnanais na mamuhay ayon sa salitang natanggap natin ngayon. Hilingin natin sa Panginoon na tayo ay palakasin upang mabuhay sa pag-asa araw-araw, nagtitiwala sa Kanya sa lahat ng sandali. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo, dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama.
Amen.
Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Amen. Aba, Mahal na Reyna, Ina ng Awa.
Buhay, ligaya at pag-asa namin, Aba. Sa iyo kami tumatawag.
Mga Anak ni Eba.
Sa iyo kami dumaraing. Nanghihinagpis sa lupang ito, na puno ng luha. Kaya nga, mahal na tagapamagitan, lingapin mo kami ng may awa, at ipakita mo sa amin si Jesus, ang mapalad na bunga ng iyong sinapupunan.
O Mawangis, O Mapagpala, O Matamis na Birheng Maria, ipanalangin mo kami.
O Santang Ina ng Diyos, nang kami maging karapat-dapat magtamasa ng mga pangako ni Kristo.
Amen.
Panginoon, sa pagtatapos ng aming sandali ng pagninilay, kami ay nagpapasalamat sa iyong salita na siyang nagliliwanag sa aming landas at nagpapabago sa aming mga buhay. Nawa'y madala namin ang mensaheng ito ng pag-asa sa aming pang-araw-araw na buhay at manatili itong nakatanim sa aming mga puso. Puspusin mo kami, Panginoon, ng kapayapaan at kagalakan na bunga ng buong pagtitiwala sa iyo. Nawa'y mamuhay kami ng may kapanatagan, nalalaman na ang iyong kamay ang siyang sumasaklay sa amin, at na ang iyong Espiritu Santo ang siyang gumagabay sa bawat hakbang. Tulungan mo kami, Ama, na maging mga salamin ng iyong kapayapaan, kagalakan at pag-ibig. Nawa'y sa aming pag-apaw sa pag-asa, maabot namin ang bawat isa na nakakasalamuha namin sa aming landas. Bigyan mo kami ng pusong mapagpasalamat, isipan na payapa, at kakayahang harapin ang bawat hamon ng may matibay na pananampalataya sa iyo. Nawa'y walang makapaglayo sa amin sa iyong layunin, at nawa'y ang bawat kaisipan, salita, at gawa ay patnubayan ng iyong pag-ibig. Salamat, Panginoon, sa pagiging Diyos ng pag-asa, Diyos na hindi kailanman nagpapabaya sa amin. Nawa'y ang bawat araw ay maging panibagong pagkakataon upang hanapin ka at mamuhay ayon sa iyong mga utos. Nawa'y manatili kami sa iyong kapayapaan, may tiwala sa iyong katapatan, at handang magpatotoo sa mundo sa kadakilaan ng iyong pag-ibig. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming dalangin at pasasalamat. Amen.